Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kahit maganda ay mukhang martir yata sa pag-ibig si Heart Evangelista. Sinabi niya kasi sa isang panayam ni broadcast journalist Karen Davila na hindi niya iiwan ang mister niyang si Sorsogon Governor Chiz Escudero kahit na magkaroon ito ng kirida. Sa naturang interview, tinanong ni Davila kung ano ang maaaring dahilan para maghiwalay sila. Ani Escudero, maaaring cheating daw ang mag-udyok sa kanilang breakup. Napanganga naman si Davila nang sabihin ni Heart na baka hindi ito ang maging mitya ng kanilang hiwalayan.
Papatawarin mo?
Yeah.
Saan nanggagaling to?
Yeah. Because I love him. I don't love him as a lover. I love him also as a friend.
Anang aktres, hindi rin siya papayag na magkaroon ng happy ending ang mister niya at ang kabit nito.
So you guys are gonna have your happy ending? No, I'm gonna stay with you till the end. <laughs> You know? But I'm not gonna be cruel. I'm still gonna be very loving and, but <laughs> like, I'm not gonna give you your happy ending.
Hirit pa niya. Bukod dito, may nabuking rin umano si Heart sa mister niyang politiko. Aniya, sinisearch umano ni Chiz ang kanyang mga naging ex-boyfriend at pinanonood ito sa YouTube. Giit ni Chiz, hindi naman siya nagseselos.
But the motivation is not jealousy, it's curiosity.
Oh, what is it?
Taong 2015 nang ikinasal ang dalawa sa isang pribadong isla sa Quezon. Anong masasabi mo sa balitang ito?